Hello guys! Good morning! Today, magpapalit na ulit tayo ng mga sponge. Ayan. Ayan. Ito po yung papalitan natin. Ito, isa, dalawa, tatlo. Ayan. Ito po para sa mga baso. Ito sa pinggan. Ito sa mga pinggan na merong <clears throat> madikit na ano, na food na mahirap tanggalin. So ito po yung para sa uh, mamantikang kawali. Ito pang kuskus to ng lababo. Itatapon na po natin ito. Ayan. Tapon natin sa basura. Ayan. <clears throat> So ito, wala na tayong mapaggamitan ito. Tapon na. So ito naman ang ipapalit natin para sa mga kawaling mamantika. Ayan. Tapos ito naman ang gagawin naman natin pangkuskus sa lababo. Ayan. Ayan na guys. Malinis na ulit ang ating mga sponge para sa baso at sa mga pinggan, sa mamantika at sa lababo. Sa mamantikang kawali at kaldero. Thank you for watching.